Hello mga ka-K J! Hmm, sarap, tamis, hmm, charot lang po! Gumawa nga pala ako ng ginisang sayote with tuna. Ginisa ko muna yung sibuyas at bawang.
Ginisa ko na ang sibuyas at bawang.
Sunod ay nilagay ko ang sayote. Then, yung tuna flakes in oil. Century tuna yung ginamit ko. Nilagyan ko ng tubig pero mali pala yan. Dapat hindi na nilagyan. Boil for four minutes. Nilagyan ko ng oyster sauce para malinamnam. At luto na siya! Enjoy eating! Please follow for more learning and exploring!